Yes. <laughs> Uh, magandang magandang araw sa inyong lahat. Um, nandito na ang inaabangan ninyo na um, Colors of the Year. Colors nga ba o color? Kasi alam niyo, ang dami na namang naglalabasan ngayon ng mga kaetyosan ng mga <laughs> baklitang scriptwriters. Sa totoo lang, dati ang sinasabi nila, yung inilalabas daw ng Pantone, yun daw ang color of the year. Eh, kalokohan yun, di ba? Ilang beses ko na pinaliwanag yan, na sinasabi ko nga, ang Pantone ay nagbebenta yan. Kung ano yung gagamitin para sa fashion industry, yung ilalabas na mga tinta o kaya tela. Pero hindi naman kunyari ngayong taon na ito ay sinabi nila yon, ibig sabihin ngayong taon na ito mag-a-apply. Hindi. Kasi sa susunod pa na taon, depende sa season o yung uh, kung kailan nila ilalabas. Halimbawa, spring season o kaya uh, fall, yung mga ganon, di ba? Pero kalokohan yon, hindi yan ang color of the year. So, noong twenty twenty-four, etong twenty twenty-four, ang sinasabi natin, colors, hindi lang isa, lima yon. Tapos, lately, aba, naglalabasan na ng mga kaetyosan itong mga baklitang scriptwriters at ginaya tayo. Sinasabi na rin nila may Colors of the Year twenty twenty-five daw. So, ang tanong natin, saan nyo kinuha yan? Diba? Uh, at saka, is it really colors o isang kulay lang? Okay. Now, eto, pag-uusapan natin. At syempre, kung kayo ay bago pa lamang sa channel na ito, mag-subscribe na, i-like ninyo, mag-share kayo para mas lalo tayong dumami. Sa Meta nga, eh, eighty-three thousand na ang mga followers and fans. Uh, tapos dito sa lumang channel ng Nickstradamus, ten thousand, ilan ba yon?
one hundred something na yata subscribers. Eh dito sa bagong channel na K K K o yung Kuwentuhang Kababalaghan at Katatawanan, eh one thousand pa lang. So kailangan paramihin natin para naman ma-monetize na. Okay? So, eto na tayo. Color o Colors of the Year twenty twenty-five. Ang masasabi natin, colors. Okay. Marami yan. Okay? So, hindi lang isa. So, ngayon, nagawa ako ng sarili kong code. Okay? Ipaliliwanag natin. Alam nyo kasi, sa tinatawag nating Bazi chart, okay? Tapos sinangguni rin natin yan sa Western astrology, numerology, pati mga retrogrades, ay itong taong twenty twenty-five, masyadong malakas ang metal. Ibig sabihin, ang kaperahan. Okay? Kaya lang, sabi ko nga, ang Year of the Green Wood Snake ay magkakaroon ng mga financial scandals, issues tungkol sa kaperahan, financing, banking, yan ang mangyayari. Uh, <clears throat> so, malakas ang, ang effect ng metal element to the point na nakukulangan ang ibang elements, fire, earth, wood, at saka water. So, depende yan sa element mo. Kung ikaw ay, kung Western astrology, uh, fire sign, air sign, uh, water sign, o earth sign, iba yung mga kulay ninyo. Hindi kayo pare-pareho. Sa Chinese or Eastern astrology naman, depende sa animal sign mo. Yan ang ating tututukan ngayon. Okay? So, simulan na natin. Alam nyo, kapag ikaw ay Aries, ang kulay na dapat sa'yo ay yellow. Okay? Yung yellow na may pagka-brown or preferably yellow ochre. Okay? Pag Aries ka. Okay. Kapag ikaw naman ay Taurus, ang kulay mo <clears throat> dapat ay yung aquamarine blue o yung tinatawag na bluish black. Yung bang blue na medyo madilim, midnight blue, Prussian blue, um, na medyo magiging black na. Okay? So, pwedeng yung matingkad na blue, pwede rin yung dark na blue na halos black. Okay? Alam niyo, halimbawa lang, ano, bakit ganon? Kasi ang, ang Taurus ay earth element. Eh, kulang nga ng earth element. So, kailangan dagdagan mo yan. Kaya lang, uh, earth produces metal. So, ang kailangan mo, lagyan mo ng fire. But then, the element of the year is wood. Pag nagdumami ang fire element mo, masusunog ang wood. Mahihirapan ka. Kailangan paluguin mo yung wood. Okay? So, para gawin mo yan, kailangan mo ng water. Kaya kailangan meron kang blue or black because the colors blue and black or blue turning black ay Nagpapalago ng kaperahan. Tubig element kasi. Ang tubig, pag dinamihan mo yan, tutubo ang halaman, yung wood. Nagets nyo? Okay, ganun yun. Meron tayong paliwanag, may dahilan, may reason. Hindi ito kaetyosan lang. Dito nyo lang yan maririnig sa K K K channel. Okay? Sa pagpapatuloy, ano ang susunod sa Taurus? Gemini, air sign. Pag Gemini naman, ang kulay na dapat sa'yo ay uh, blue and black ulit, yung blue na turning black, at saka red. Pero yung pagka-red naman, medyo turning dark din. So, ano yung mga red na yan? Yung pagka, may pagka-maroon o kaya yung may pagka, uh, alam niyo yun, <clears throat> halos magiging violet, okay? Or uh, parang halos reddish black. Basta ganun na. Hindi yung matingkad na matingkad na red. Kung hindi, medyo blackish red, okay? Tapos, ano after ng Gemini? Cancerian. Cancerians naman, alam natin, yan ay water sign. Pero for this year, aside from the bluish black, kailangan ng yellow ochre. Okay? Hindi yan mustard yellow ha. Yung yellow na medyo brownish. Okay? Um, yung bang ang tawag sa kanya ay parang ano na, nagkukulay lupa, parang ganon. Okay? So after ng Cancer, ang next will be Leo. Ang mga Leo, kailangan din nila ng yellow ochre o yung yellow na may pagka-brownish. Okay? Uh, yung bang tipik, tipong ano, um, alam niyo yung cinnamon? Ganon. Okay. Ang mga Virgo naman, uh, bluish black ulit, uh, at saka red. Yung red na may pagka-maroon. Okay? So, yan ang kailangan. Uh, kagaya ng suot ko ngayon, it's uh, bluish black, di ba? <clears throat> Okay. Or black, yan, ganyan. Okay. Pagkatapos, ano ba yung isa pa? Uh, Libra. Ang mga Libra naman, uh, black at saka red. Pero yung red ulit, sabi ko nga may specific shade, dapat halos blackish siya, maroon, okay? Uh, at saka yung black, black. Hindi talaga bluish, okay? Kailangan black, okay? Ang mga Scorpio naman, bluish black ulit, uh, o kaya yellow ochre, okay? Now, puntahan naman natin ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, dahil fire element sila eh, at saka tandaan natin, ang planetang Mars magre-retrograde yan. So, ang kailangan ng mga Sagittarians ay yellow ochre or cinnamon uh, yellow, okay? Tapos, ang mga Capricorn naman, dahil, dahil yan ay nakatutok sa pera talaga, okay? Isa sa mga cardinal signs, affected yan ng transit na ipinaliwanag na natin sa isang vlog na duma, ano, dumagun, duma, ano, dagundong ng mga planeta.
Okay, so para sa mga Capricorn, bluish black ulit at saka yellow ochre. Okay, or yellow na may pagka-cinnamon, yung may pagka-brown, okay? Para naman sa mga Aquarius, uh, reddish black, okay? Reddish, bl- reddish black o kaya bluish black at saka yellow ochre. Bakit? Kasi ang Aquarius matindi ang effect niya next year. Pluto will be in Aquarius. Nag, uh, ngayon, nag-transit na. Plus, <clears throat> um, lalo na silang affected kasi nga fixed sign yan. Affected siya ng mga uh, transits ng uh, Neptune uh, at saka Uranus. Uranus will be in Gemini, air sign. And then, ang Neptune will be in Aries, fire sign. So talagang matindi ang magiging effect sa mga Aquarians. So kailangan nyo, may dagdag kayo na color yellow ochre or cinnamon uh, brown or yel- yellowish, okay, na brownish. Ah. Okay, and then finally, ang mga Pisces, bluish black, okay? Alam niyo na, ulitin ko, yung pagka-blue, yung medyo dark, midnight blue or Prussian blue. Um, kung blue naman na, na royal blue, okay rin, pero dapat darker ang shade, okay? At saka yellow ochre para sa mga Pisces. Okay, so alam niyo na, pagdating sa Western astrology. Now, puntahan naman natin ang Eastern astrology. So, mang, ang mangyayari nito, titingnan mo muna kung anong zodiac sign mo sa Western astrology, and then titingnan mo yung animal sign mo, and then you combine. Kaya hindi lahat ng, halimbawa, hindi lahat ng uh, Virgo ay pare-pareho kasi pwedeng Virgo rat ka o kaya pwedeng Virgo ox ka. So magkakaiba, hindi pwedeng pare-pareho yan, okay? Okay, so now, Eastern astrology tayo. Ano ba ang mga colors para sa rat? <clears throat> Bakit natin sinasabi na ngayon, ganito kaaga? Kasi ang Chinese New Year is January twenty-nine. Ibig sabihin, mas maaga. So pagkatapos pa lang ng solar uh, uh, year, start of the solar year, January one, ilang araw lang, January twenty-nine, Chinese New Year naman. So, kailangan isama na natin to. Unahan na natin yung mga baklitang scriptwriters kasi ang mga tao, kung sino-sino na naman ang papanood, tapos mali-mali na naman. Lalo na yung mga beauty contests natin, yung mga kan- kandidata natin or kandidato, mali-mali ang mga sinusuot nila. Eh paano naman kasi mga designers, puro kabaklaan lang ang kanilang pinapairal, hindi nila chine-check yung tamang kulay ng taon para sa mga candidates. Kasi alam nyo, ang colors, these are not just parang wala lang, hindi. Colors have vibrations and vibrations have frequencies. And alam niyo naman sa science, everything is matter or energy. So ang matter, merong vibration. Thoughts, emotions have vibrations also. Even colors, okay?
Pagka nag-, dumaan ang spectrum ng ilaw, nagliliwanag yan kung ano yung kulay na, na lumalabas, mas nag-a-attune ka depende sa, uh, kapanganakan mo. Okay, so now, simulan natin ang mga rats. Mga ipinanganak ng Year of the Rat, ang kailangan ninyo ay burnt sienna or fiery red. Okay, yan ang kailangan ninyo. Burnt sienna or fiery red. Mga ox naman, Prussian blue o kaya coral red. Okay? Alam niyo yun sa kulay ng dagat, ha? Okay. Ang mga tigers naman, bright red and silver. Mamaya ipaliliwanag natin bakit may silver tayo. Okay. Ang mga rabbits naman, yung gray na steel gray at saka scarlet red. O, diba? Scarlet red. Okay. Ang mga dragons naman, okay, kailangan yung kulay ng parang eucalyptus, fur, fear, fur. <laughs> Yung pagpasko, yung kulay ng dahon na hindi matingkad, fir green, okay? At saka yellow ochre. Kapag ikaw naman ay Year of the Snake, midnight blue or garnet red, okay? Alam niyo sa pagsuot ng mga kulay, pwedeng plain lang or pwedeng pagsamahin mo. So yung, yung midnight, uh, uh, blue, pwedeng mamaya meron kang uh, scarf na garnet red or belt or bag, pwede mo i-combine, okay? Now, kapag naman ikaw ay Year of the Horse, vermilion red or cinnamon brown, okay? Kapag ikaw ay Year of the Sheep, pinanganak, deep blue, yung blue sa ilaliman ng dagat, o kaya brick red, okay? So again, yung red na medyo dark ang shade, okay? Pag ikaw ay monkey, Year of the Monkey, which is kasundong-kasundo ng Year of the Snake, ha? Excellent ang mga monkeys, okay? Ang susuotin mo ay navy blue o kaya earth brown. So hindi na yellow, may pagka-brownish na talaga, ha? So yon, navy blue or earth brown. Kapag ikaw ay rooster naman, ang kailangan suotin mo ay icy white. Yung puting-puti talaga, parang yellow, parang ka nasa Antarctica, okay? O kaya nasa Arctic Circle. Icy white at saka yellow ochre, okay? Pag ikaw naman ay Year of the Dog, ito lang ang kakaiba eh. Kasi emerald green at saka sapphire blue, okay? Bakit emerald green? Kasi ang dog ay, um, ano yan eh, <clears throat> kung itong taong twenty twenty-four mabigat sa mga dogs, sa twenty twenty-five mas aangat sila. So yung effect ng green dapat, like in this year, twenty twenty-four, doon nila ngayon pwedeng suotin para manumbalik ang kanilang sigla, ang lakas nila, at ang pagiging auspicious or magaan ng taon. Okay? So emerald green at saka sapphire blue.
And then finally, ang mga Year of the Pig, royal blue and dark green. So again, ayan na naman yung dark green, ano? So yan ang tatandaan nyo para sa mga Chinese or animal signs. Okay. Now, pagdating naman sa mga kung saan kayo nakatira, importante rin yan ha, kasi kung depende sa residence mo or kung saan ka nagtatrabaho or kung meron kang ka-meeting, kailangan susuotin mo yung tamang kulay. Bukod pa sa talagang kulay na suot mo, dagdagan mo. Okay? So, ano-ano yung mga locations? Okay? Kapag ikaw ay nasa gitna, gitna ng office, gitna ng bahay, or meron kayong event na ikaw ay nasa gitna, o kaya nasa northeast or southeast, ibig sabihin hilagang silangan or uh, timog silangan, ano ang colors na dapat? Yan ang sinasabi nating pearly white. Yung mga metallic gold, silver. Kailangan i-attract mo. Bakit? Kasi matindi ang metal element next year. Again, metal kasi nga, uh, kaperahan talaga ang dala-dala or ang tinutuunan ng pansin ng snake year. Okay. And uh, itong colors nito na pearly white at saka um, silver and gold, metallic uh, colors ito, they bring abundance and uh, very good for business. So kung pipinturahan mo ang uh, location ng bahay mo kung saan nandun yung sinasabi nating center o kaya yung southeast, northeast, pwede mong pintahan ng mga kulay na ito. Okay? Bukod sa mas magiging maaliwalas, again, may vibrations yun, ma-affect ang iyong wavelengths. Yung pag-iisip mo, maganda, lalo na for business, at saka abundance. Yung bang laging duma- may dumarating sa iyong biyaya, hindi ka nauubusan. Okay. Ngayon, pag northwest naman at saka southwest, so ibig sabihin yan yung uh, uh, hilagang uh, kanluran o kaya uh, timog kanluran, ano ang mga colors? Mother red. Okay? Ibig sabihin yung red na may pagka, alam niyo yung kulay ng maroon ulit, parang ganon. Medyo dark siya, no? At saka purple, okay? Ibig sabihin yung may pagka dark violet, okay? Maroon, o mga U P, lalong yung color na yan, perfect din uh, for twenty twenty-five. At saka orange. Pero hindi yung orange na matingkad, yung orange na may pagka uh, reddish na ma- may pagka-dark, okay? Bakit? Kasi kailangan yan para sa dagdag ka kayamanan, kaperahan, wealth, at saka protection. Okay? So yan ang colors. Kasi nga kailangan yan yung fire element o yung tinatawag natin na uh, Huo. Okay? Unlike yung sinabi natin earlier, uh, yung center, yung northeast at saka southeast, ang kailangan mo metallic colors, di ba? Or pearly white because of the uh, element of metal o yung tinatawag natin gene. Okay?
Now, <clears throat> punta naman tayo sa south. So kung nasa timog ka, okay, or makikipagpulong ka, that is very good for work, career, spirituality, meditation, at saka yung pag-aalaga ng mga assets, okay? Uh, element of earth or two ang nakatutok dyan. Ano ang colors? Dahil nga earth element, kailangan yellow ochre, beige, okay? Yung beige pero very light lang. Kailangan talaga yellow ochre na halos magiging brown, okay? Okay, now, kapag ikaw naman ay nasa west o kaya nasa north, okay? Ibig sabihin kanluran o kaya hilaga, anong colors? This is very important because of the element of water o yung tinatawag natin na shui, okay? Ang color na yan will bring you harmony, lalo na sa mga ugnayan, relationships, lalo na kung meron kang mga love interests, okay? Anong color ang dapat? Ultramarine blue o kaya black. Again, black, di ba? Ultramarine blue. Yung water na nasa kailaliman ng dagat, okay? Now, kapag ang element naman ay wood or mu, okay? At nasa east or silangan, ano ang colors na dapat? Dito papasok ngayon ang cinnamon brown, okay? Again, color ng yellow yon, brownish, cinnamon brown, uh, at saka bottle green. Okay, yung green na, again, hindi siya yung matingkad eh, basta subdued, okay? Bottle green. Very important to, lalo na kung nag-aaral ka o nagtitake ka ng higher studies. So yung mga estudyante dyan, yan ang inyong susuotin na kulay. Or at least yung bag ninyo, or panyo ninyo, or socks ninyo, ganun ang susuotin. Okay? Now, alam nyo na, depende sa location. Okay? Uh, ano ngayon ang colors of the year? Finally, ang colors of the year ay tatlo. To simplify, red, yellow, black. Okay? Pero hindi basta red, hindi basta yellow, hindi basta black. May particular shade. Okay? Pagdating sa red, tandaan ninyo yung orange red na medyo nagiging dark na, o kaya maroon, ah, o kaya yung purple or violet na nagiging reddish, basta dark shade. Okay? Yan ang kailangan. Kasi kasundo niya ng metal at saka ang wood elements of the year. Okay? Ngayon, yung yellow naman, hindi basta yellow. Kailangan yung may pagka-brown. Yellow ochre, di ba? Ilang beses natin inuulit. And finally, kung yung black, kinakailangan yung black na uh, Uh, like what I'm wearing, yung talagang pitch black, o kaya pwedeng blue, bluish, pero may pagka-black. So, dyan po pasok yung mga ultramarine, Prussian blue, midnight blue, at saka perfect ang lapis lazuli. Gustong-gusto yan ng metal element. Lapis lazuli, okay? So, kung may crystals kayo, pwede nyo suotin yung lapis lazuli. Okay? So, tandaan natin, ang colors of the year ay tatlo for the year twenty twenty-five. Ito ay red, yellow, and black. Okay? Pero hindi basta red, hindi basta yellow, hindi basta black, kundi yung shade na sinabi ko kanina. Okay? So, yun po ang mga colors of the year. Kasi nga, masyadong matingkad ang metal, kulang tayo sa fire, earth, uh, water, and wood. Uh, Siyempre, yung air element ng Western astrology, kailangan tulungan natin kasi ang air nasa taas, ang metal nasa lupa. So, sundin nyo itong mga to sa inyong buhay, sa pang-araw-araw na susuotin, pati sa mga bahay ninyo, yung, pag, yung kulay, at saka sa direksyon kung saan kayo merong mga transactions na ginagawa. Ulitin natin, red, yellow, black. Okay? So, yun po. Huwag kalilimutan, mag-subscribe na. Like and share lagi. Okay? Bye! <laughs>